Tayo lang po. One, two, three. Sige po.
Oh, baywang, baywang. Papabaywang. Papabaywang lahat, papabaywang.
Okay po.
Shout out, oh.
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한
Yo, good morning mga lods! For today's video, dito na kami sa ano, bayan ng Calauan. For today's video, ang ruta namin ngayon ay ano, Banahaw Loop. Bali, dito kami magkikita sa ano, Pinya ng Calauan. Hintay namin mga tiga Victoria. Time check, six oh two na mga lods. six oh two in the morning. Kasama natin for today's video si Kuya Onad, Ate Rachel, Ate Bina, Vlog ni Robin, Tox, si Thomas, Kuya Louie, saka si Kuya Jun, at saka si Tatay Jun, at saka si Kuya Boy. You know? At ayun na nga mga lods, dito na kami sa ano, bayan ng Calauan. Dito kami sa may Pinya. Hinihintay pa namin ang tiga Victoria. Oh, shoutout sa ating mga kasama oh. Vlog ni Robin, Rochelle, Nakamura, Miss Nakamura.
You know?
You know? Shout out. You know? Oh. Shout out kay Tatay Jun oh.
Shout out!
Tox, the Great Pretender.
Si Tatay John naman.
Oh, taho, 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 taho. Oh, taho muna kayo dyan mga lods oh. Kung sa Baguio may tahong ano, strawberry, dito sa Calauan, pinya naman.
May taho yung strawberry?
Taho, pinya, pinya naman.
Abi ba may taho yung strawberry?
Oh.
Di ba may strawberry yung taho?
<laughs>
Oh, tina! Oh, oh,
Woo! At ayun na nga mga lods, ride out na kami. Dito na kami sa ano, Prinsa. Paahon na kami ng ano, San Pablo.
Oh, at ayun na nga oh. Unang stopover. Shout out Kalites.
Hi! Shout out sa Laguna.
Woo, unang stopover. Napakahingal. Woo. Woohoo! Sarap magbike. At ayun na nga mga lods. Dito tayo sa ano, welcome to San Pablo City. You know. Ito na yung lion, ayan oh. Lion. Wala yun. You know, lion oh. At ayun na nga mga lods, oh. Shout out, vlog ni Robin.
Lumalakas ako ng konti pag may camera eh.
Woo, lion oh, lion.
Pwede ako sa akin.
At ayun na nga mga lods. Kung ang Baguio merong Lionhead, dito sa San Pablo meron kaming Mufasa. You know? It's Mufasa.
Bawal lang yan. Oh, yan, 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 yan. Yan! Okay.
Ulo-ulo lang.
Ulo lang ha, hindi kayo kasama.
Woohoo! At ayun na nga mga lods. At ayun na nga mga lods, oh. Province of Quezon. You know, Province of Quezon, oh. Shout out mga lods.
Oo, doon sa malapit ako sa kayo doon.
Yo, shout out mga lods. Dito tayo sa ano, Province of Quezon. You know.
Yun, oh.
Bypass na ba to? Yun na Delta, bypass na? At ayun na nga mga lods, dito na kami sa ano, out of nowhere. Daan to sa ano, anong road to?
Kaya, ano, matao.
Ito po yung ano, daan papuntang Tiaong, Tiaong Quezon.
Tao, matao.
Shout out nga pala kay Kuya Unat. Yun oh, nasa una no. At ayun na nga mga lods, stop over muna kami dito sa ano, Jollibee Quezon. C R break muna, C R. May sumi-C R kasi.
Shout out, oh. At ayun na nga mga lods, nakapasok na kami ng bypass. Papunta na kami ng ano, Kamay ni Jesus. At ayun na nga mga lods, dito na kami sa ano, Tiaong Quezon. Welcome, Barangay Mansinsur, Lucena. At ayun na nga mga lods, dito na kami sa ano, welcome, Municipality of Candelaria. Candelaria, Quezon na mga lods. You know. At ayun na nga mga lods, dito na kami inabot ng gutom. Ayun o. Order na kami ng aming pagkain. Shout out. Kain na ba tayo mga lods? Uh, gutom. Kain, kain. Shout out, shout out. At ayun na nga mga lods. Dito na tayo sa ano, Sariaya, Quezon. Shout out mga tiga Sariaya. At ayun na nga mga lods, nandito tayo sa ano, restaurant ng na aeroplano.
For sure, mahal dyan.
Shout out mga lods. Ating ano, adyan yung taas. Side trip na, papuntang ano, papuntang Kamay ni Jesus.
Oh, ito yun oh. Kamayan sa Palaisdaan. Sa Quezon. Ayun sila oh. Yan po yan oh, isang restaurant. Oh. Wala, sa akin nakaharap eh.
Ay.
Ay, ay, ay.
Ito, aeroplano. Itong flight na walang hindi naghahanap ng ano, passport.
Tayo. Picture tayo dito. Oh. Ano, book your ticket. Oh. Air Summit.
Huwag kang pababa, yan. Huwag kang kumapit sa... Ano.
Ito na, doon, doon, doon sila si Junio.
Yan. Pare, kumuha ka ng tubig, lagay mo rin na kunyari naiyak ka. Ganyan.
Oh.
Galing ano, galing.
Wala na, direktor? Bababa?
Ay, nai. Delikado itong aeroplano ito.
Ah.
Yan, kaway, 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 kaway.
Ayun, ayan mga sundo.
Ay, mga sundo.
<laughs> Ah, pupunta na po ako. Bye-bye. Paalam sa inyo.
Wala, wala. Bye-bye, bye-bye.
Hop, kailangan ng ano. No boarding pass, no entry. Sliding door. No pet allowed. Oh. Shout out. Sabi ano. <laughs> Tene. Oh, shout out sa inyo. Dali na, lapit pa kayo. Tabi kayo ni Ate Elena. Yan. Yan. Oh, game, game. Yun. Hey. One, two, three. One, two, three. Atras pa.
Uy, tabi-tabi naman kayo.
Kunti pa, kunti pa, atras. Yan, yan, yan. Hindi, luwag pa na konti. Hindi, luwag pa na konti. Luwag pa na konti. Okay na yan? Dito kay kuya.
May iwan ng flight.
Okay. One, two, three. One, two, three. Yun, bakit? Yun. Ay, ay, ay. Okay, sabay, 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 sabay. Okay, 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 okay. One, two, three. One, two, three. Shout out.
Okay. One, two, three. Yun, thank you. Shout out. <laughs> Ah, naka, ano sa likod.
Yung page mo, bigay mo para mapanood niya.
Oh. Oh, paano yan? Uwi na kami, oh. Salamat sa Air Summit. Shout out kay ate. Tapos yung bike ko, iniwanan ko na doon, oh. <laughs>
Nagpahinga kami doon. Hindi na naman ako eh. Geng! Ba't mo naman ako? <laughs> Geng!
At ayun na nga mga lods. Dito tayo sa ano, Lucban Quezon, oh. You know. Knight of Columbus. Welcome to the town of Lucban. Art and Summer Capital of Quezon. Ah, picture, picture. One, two, three. At ayun na nga mga lods. For today's video, andito tayo sa ano, Kamay ni Jesus, Lucban, Quezon. Konting picture lang, sabay ano, alis na agad. Shout out, Takbong Pogi. Kabisyo. Shout out sa Bay Bikers.
Oo, yung bike ha?
Ah, kuya, yan.
Tingnan mo, ganda rin ito.
Yan, kuya. Yan, sa pwesto ng ano. Yan, naka-play na yan.
Ay! Wala si Kuya Louie dito?
Okay.
Bakit? Nasaan? Wala daw doon eh. Sabihin mo, Kuya Louie, andito kami sa
Post.
Ah, nandun sa harap.
Kuya Jesus.
Sa harap. Kasabay namin.
Ah, hindi pumasok. Ganda pa ng babad. Ewan ko ba? Bahala na. Gutom na nga daw si Ate Leo. Gutom na. Walang niya. Gutom nga rin si Shell. Lang yun eh. Alam ng low Friday.
At ayun na nga mga lods, konting picture lang, sabay uwi na kami. O, shoutout kay Tata Jun.
Baliktad nga eh.
Shout out.
Dati, saan ba tayo dati dumaan?
Nakalsasa kamay ni Jesus. Kahit maulan, narito kami.
Tayo, video dito, dito.
Oo,
Hindi na tayo ng takay.
iniiwan ko sa'yo siya na doon sa pinagtambayan namin.
Sakay pa nga ng tricycle. Yun na nakayanan eh.
Sila sumakay tatlo, apat.
Apat.
Oo nga eh. Dito, harap na tayo. Dito, dito, dito.
Eh, naroon sila sa ibaba eh.
Siguro mga ten steps, uwi na. Naalala, wala na palang grupo.
Ay, ito kasi nila. Nasa ibaba sila ah.
Tatay John, halika. Naghanap sila. Ah, nagsiyan.
Para tanaw yung bubong. Ay, yung
Dito daw, dito. Oh, tara and let's go. Uy! Uy!
grupo tayo, grupo.
Uy daw, uy!
Ah, grupo tayo.
Oo nga daw. Grupo.
Grupo tayo, grupo.
Grupo, grupo. Wala pa tayong grupo dito.
Nasaan si Mark? Mark, grupo tayo.
Mark!
Ah, yan na. Solo na.
Ay, ano, doon na sa Kuya Louie sa labas. Picture na tayo sa labas.
Ako, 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 Mark.
Shoot mo, shoot mo.
Ayan o.
O, dito ta. Bakit na ano na kami ng bike niyo?
O, post, post, post. Isa pa, isa pa. Another post.
Bumawi ka naman sa akin.
Tama.
Yan. Isa pa. One, two, three. Yun.
Bumawi ka sa akin.
Isang grupo tayo doon.
Tagalin mo yung bike mo dyan.
Oh, grupo, dito, grupo. Wala ang bike. Huwag yung mga tamad.
Ay, nakakuha na yan.
Okay na yan.
Oh, bawal ang tamad, Kuya Utoy.
Yeah.
Bawal ang tamad. Oh, bawal ang tamad. Sorry kayo.
Isa pa. Post. Yan. Tanggalin mo yung ano.
Alin?
Tanggalin mo yung ano.
Ganda, okay na, okay na, okay.
Okay na yan?
Okay lang yan.
Oh, shoutout nga pala kay Tox, oh.
Lang nga ka, video pala. <laughs>
Oh, sa lahat ng magpapaprito, ayun lang, oh. Kay Tox, oh.
Ah, let's go, let's go, let's go.
Oh, shoutout kila ate, oh. Oh! Ay, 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 ay.
Yung ganyan.
Yan, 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 yan.
Yung ganyan, pare-pares tayo. Tatay Jun eh.
Ay, naka-video?
May may tatay Jun, sabay-sabay tayo. Yung last, yung last picture.
Video yan, Mark eh.
Ano, Mark? Okay na?
Okay. One, two, three. Oh, next, next, next.
Ilang? Turo daw. O, isa pa. Oh, oh, ito na.
Ito, jump to.
Oh, ito na. Heart, heart.
Hoy, na.
Turo tayo, turo tayo doon. O, turo doon. Kay Shout out, mga Ayan, Ayaw na pala.
Oh, do, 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 do. Okay, okay, okay. One, two, three.
Game.
Tara, uli. Uli na.
Shout out, shout out.
Oh.
Bili pa ng pan. Para na sa Squid Game. Mga nakapink.
At ayun na nga mga lods, uwi na ah.
Ito ang pang-model talaga ng mamahalin. Mamahalin. Shout out, mga lods. Ganon. <laughs> Ganon yan? Minsan, Diyos mio.
Oh. Aakay kami. Pagod na magbike. At ayun na nga mga lods. Don't forget to comment, like, share, and subscribe. Uy, Junio. You know. At ayun na nga mga lods. For today's video, dito tayo sa ano, Ate Maya Special Bibingka. Ayun oh, three for one hundred oh. You know. Oh, titikman na natin.
Dalawa at saka isang kape.
Tikman na natin ang bibingka. Special bibingka.
Ayun na, gawa ng nakapagkaraos naman ako eh.
Special bibingka.
Okay na, sagot ko na yun.
Mm.
Nakapagpalawas si kuya.
Ba, eh, ibis na miss daw ako ni Ate Bina.
Kala ko galit.
At gawa ng sabi ni, sabi na eh.
Kuya Louie.
Ha? At pwede ako magantay, solo ko. Eh gusto mo ko mag-aantay sa lukma na dito na pala kasi pagkakan. Ang layo naman ako.
Yan, dito lang yan mga lods oh.
Wala din kape.
Special bibingka. Ang bibingka ni Ate Mayas.
Balik, kaya. Okay na, ito na.
Hmm, sarap ang init, oh.
At ayun na nga mga lods, pababa na kami ng ano, Cavinti. Boundary na Cavinti sa kanang ano, Pagsanjan. Ayun oh, enjoy the view. Napakaangas. Woo! Pagod. Pero sulit. Sulit naman, maganda view eh. Shout out.
Kamu memang gemes. Menduakan cintamu.